Kung sino yan. Tingnan mo, eh, itutok mo sa ngipin mismo.
Mm, dumbass.
Yan. Guys, ganyan po magbunot ng ngipin ha. Pag wala po kayo sa, don, sa dentista, ganito lang gagawin nyo. Toing! <laughs> Ayan, oh. Oh. <laughs> Nasaan na? Nasaan na ang ngipin? Nasaan? <laughs> Di ba nakadala bungal? <laughs> Patingin, patingin, patingin. Yeah!
Sa baba na.
Bungal.
<laughs> Dalawa yung dito sila.
Bungal. Ma, si David, bungal na naman. <laughs> Bungal na naman si David. Oh, ngamog. Hmm, diri bungal. Di ba? Sabi ko sa'yo, saglit lang eh.
Eh, ano mo nga? Aeroplane mo nga, ano sa